Isang gabi, libo-libong taon ang nakalipas, ang isang tribo ng Homo sapiens ang nagtipon sa paligid ng apoy. Sa gitna ng dilim, hawak nila ang mga buto, pero hindi buto ng hayop, kundi ng iba pang nilalang na kahawig nila, ang mga Neanderthal. Pero bakit? Dahil ba ito sa gutom o sa galit o may mas malalim pa na dahilan? Stay with me kasi sa dulo ng video na to, malalaman ninyo ang pinaka nakakagulat na dahilan kung bakit kinakain ng tao ang kanilang sariling pinsan. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-ring ang notification bell para lagi kayong updated sa mga kwento ng mga sinaunang tao. Mga apat na raang libo taon na ang nakakaraan, lumitaw ang Neanderthal sa Europa at Asia. Sila ay malalakas at mas matipuno kaysa sa atin at kayang makibaka sa malamig na panahon. Ngunit kahit matibay ang katawan nila, darating ang Homo sapiens, dala ang utak na mas tuso, mas maparaan, at mas marahas kung kinakailangan. Habang lumalawak ang sakop ng modern humans, napipilitan ang Neanderthals lumaban para mabuhay, at doon, nagsimula ang isang madugong ugnayan. Sa mga kuweba sa Spain, France at Belgium, natagpuan ng mga arkeologo ang mga buto ng Neanderthals. Pero bakit kakaiba ang mga ito? May marka ng hiwa, may butas mula sa paghampas ng bato, at may basag na parang sinadya para sipsipin ang bone marrow. Hindi ito aksidente at lalong hindi gawa ng hayop. Ito ay gawa ng tao. Ibig sabihin, hindi lang sila pinapatay, kinakain din sila. Isipin mo, sa halip na karne ng usa o mammoth ang nasa apoy, ay karne ng sarili nilang kauri. Pero bakit nila ito ginawa? Ang una, survival. Sa matinding lamig ng Ice Age, kaunti lang ang pagkain, at kung may mahuli silang Neanderthal, iyon ang kanilang nagiging pagkain. Pangalawa, warfare. Kapag natalo ang kalaban, hindi lang basta pinapatay, kinakain sila bilang simbolo ng kapangyarihan, at ito ay isang mensahe na sila ang nangingibabaw. Pangatlo, ritual o paniniwala. May mga ebidensya na posibleng bahagi ito ng seremonya. Sa pagkain ng laman ng kaaway, naniniwala sila na napapasa kanila ang lakas at espiritu ng kanilang biktima. Pero may mas nakakagulat pa. Kapag pinag-isipan mo, ang Homo sapiens, tayong modern humans, ay may kakayahan sa dalawang bagay, paglikha ng sining at pagdulot ng karahasan. Ang mga Neanderthal ay nawala sa kasaysayan, pero hindi dahil mahina sila, nawala sila dahil nakatagpo sila ng isang uri ng tao na handang kumain ng sariling uri para lamang mabuhay at maghari. At ang tanong ngayon, nagbago na ba tayo?
Narito ang pinakanakakagulat na tuklas. Sa ilang kuweba, natagpuan ang hindi lang buto ng Neanderthal, kundi buto rin ng Homo sapiens na may parehong marka ng kanibalismo. Ibig sabihin, hindi lang sila ang kinakain. Kinain din nila ang isa't isa. At kung nagawa ng ating mga ninuno iyon noon, ano ang pumipigil sa atin na maulit ito sa hinaharap? Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-share para mas marami pang makaalam ng madidilim na sikreto ng ating nakaraan. Hanggang sa susunod na kabanata, kung saan muli nating babalikan ang mga kwento ng ating pinagmulan at ng ating kinabukasan. Maraming salamat!